Lalake nagkunwaring disabled para manakawan ng isang tindahan. Isang lalake sa California ang on the run ngayon matapos siyang magkunwaring disabled para nakawan ng isang Food four Less sa Santa Ana. Ayon sa surveillance video, pumasok sa tindahan ng suspect bago mag alas diyes ng umaga noong September eighteen. May labinlimang minutong kinilatis ng suspect ang tindahan habang pagala-gala siya sakay ang isang motorized mobility scooter. Pagkatapos ay bumaba siya sa scooter at nilapitan mula sa likod ang manager na kanyang na-headlock. Matapos niyang piliting magpunta sa front office ang manager, inutusan ng suspect ang manager at bookkeeper na punuin ng pera ang kanyang backpack. Matapos sundin ng dalawa ang utos ng suspect, hinatak ng suspect ang manager at pinilit niya itong samahan ng suspect sa kanyang kotse na nakapark sa labas. Pinilit ng suspect na i-start ng manager ang kanyang sasakyan na minaneho ng suspect paalis sa eksena. Nawawala pa rin ang sasakyan ng manager at humihingi ng tulong mula sa publiko ang pulis na hindi pa nahuhuli ang suspect.